Magandang araw po. Ako po si Attorney Araceli Habaradas mula sa Ateneo Law School. Ako po ay isang mediator at nagtuturo ng mga dispute resolution courses sa Ateneo. At ito po ay ang K P Express.
Bago mag-umpisa ang proseso, may dapat bang gawin ang ating K P para matiyak na siya ay mananatiling impartial at neutral?
Bago pa man mag-umpisa yung mediation, sana tingnan muna ni mediator kung may malapit siyang relasyon or koneksyon sa bawat partido. Kamag-anak o malapit na kaibigan mo ba yung isa sa mga partidong humaharap sa K P? O di kaya, yung isang partido ba ay malapit sa kamag-anak o kaibigan mo? Kung oo, mas mainam na wag nang ituloy hawakan yung mediation. Ipasa mo na lang ito sa iba dahil malaki ang posibilidad na may kakampihan ka sa proseso. Isa pa, alamin din muna ni mediator kung mayroon siyang conflict of interest or anumang personal na interest sa idinulog na alitan sa barangay. Alamin niya muna, may utang o atraso ba sa'yo yung isa sa kanila? Or baka may personal kang interest dun sa lupa o sa pera na pinag-aawayan. Kung oo ang sagot sa kahit isa sa mga tanong na yon, ibang K P official na lang sana yung humawak sa mediation.